Inako ng nag-resign na PNP chief na si General Alan Purisima ang responsibilidad sa naging madugong bakbakan noong January 25. Pero ang ilang senador tila hindi kumbensido sa pag-amin na ito ni Purisima. Alamin ang buong detalye sa ulat ni Rhema Peñaflor.
Inako na nagbitiw na hepe ng Philippine National Police na si General Alan Purisima ang responsibilidad sa madugong bakbakan sa Mamasapano, Maguindanao. Ito ang kanyang sinabi sa kanyang pagharap sa investigasyon ng Senado sa issue.
That is why, Your Honor, I am held accountable of the operation. That's why I resigned, Your Honor.
Ay, sus, maniwala naman ako.
Ngunit hindi ito bumenta kay Senador Santiago. Naniniwala ang senador na ginamit lamang ni Purisima na scapegoat ang sinibak na PNP SAF Director Getulio Napeñas. Dinahilan ni Purisima na kanyang dinelegate ang responsibilidad kay Napeñas. Sinabihan si Purisima ng senador na nangingialam sa operasyon, bagamat suspendido ito.
You perform the functions of your office, albeit in a surreptitious manner. Nakialam ka eh. Pero ikaw ba masyado kang busy? Preventively suspended ka, masyado kang maraming kinakausap. At tungkol pa naman sa official and military operation. So what made you do that when you were under preventive suspension? And don't play words with me. Words are my livelihood.
Iginiit din ni Purisima na sensitibo ang detalye ng operasyon sa pagtugis sa mga international terrorists na sina Zulkifli bin Hir alias Marwan at Abdul Basit Usman. Kaya hindi na ipinaalam kina Interior Secretary Mar Roxas at PNP OIC Deputy Director Leonardo Espina. Pinabulaanan niya ang hinala ng senadora na wala itong tiwala sa kalihim at PNP OIC.
However, Your Honor, in the design of the plan of PNP SAF, it stated that everybody will be informed time on target.
Ito po ang inyong kaibigan, Rhema Peñaflor, para sa Newslight.